Sa mga hindi pa po nakakalam, ito po yung ginseng. Yan po yun. At ito naman po yung Hanopol o kaya Miracle Vine. Isa po siyang uri ng bagin na lumalaki. Ayan po yung itsura niya. At ito naman po yung Ternati, Blue Ternati. Ayan po siya. Yan po yung pwede niyong paghalo-haluin halamang gamot. Yan po yung aking iniinom. Kung kayo po ay iinom ng mga halamang gamot, meron lang po kayong dapat iwasan para maramdaman nyo kagad ang mabilisang epekto o bisa ng mga herbal medicine. Kailangan nyo lang pong iwasan. Kung kayo po ay naninigarilyo, nako, bawasan nyo po muna yan, iwas-iwasan nyo po muna. Kung kayo po ay uminom ng alak, nako, lalo na po, hinto nyo po muna yan habang kayo uminom ng gamot. At kung kayo po ay mahilig magkape, nako, isa po yan. Tapos kung mahilig po kayo sa soft drinks, nako, hinto nyo po muna yan para maramdaman nyo kagad yung bilis o yung bisa ng epekto ng herbal medicine. Yan lang po, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag po sana kayo magsasawang panoorin ang aking mga video. Pakishare na rin po sa ating mga kaibigan. Salamat po. Bye-bye!